May ganito po kaming babysitting services. <laughs> Eh, syempre, gusto ko namang ma-enjoy ng mga families yung dinner nila kasi it's not often na nakakapag-dinner sila together, lalo pag may bagong baby. So, nagdaan naman ako dyan. So, para ma-enjoy nila yung talagang ibinayad nila at yung experience nila. Madali-madali naman tong iuwi. Lapit lang ng bahay ko dito.
Lechon de leche.
<laughs> So, nagdaan naman ako dyan. So, para ma-enjoy nila yung talagang ibinayad nila at yung experience nila. Madali-madali naman tong iuwi. Lapit lang ng bahay ko dito.
Lechon de leche.
<laughs>